Sa pamahalaan. Una, kinulong nila si Pastor Apollo Quiboloy, isang matalik na kaibigan at malakas na kakampi ng mga Duterte, lalong-lalo na si Tatay Digong. Pangalawa, kailangang mawala si PRRD sa Pilipinas nang sa ganon matalo ang mga kandidato ng PDP Laban na senatorial candidates. At bakit? Dahil nakabinbin pa yung impeachment case ni VP Sara dyan sa Senado. At tulad ng binanggit kanina ni Attorney Rodriguez at ni Senator Bato, ang kailangan lang nila upang matanggal sa pwesto si VP Sara ay 16 na senador. Sa ngayon, ang sigurado lamang po dyan na senador na kokontra sa impeachment ni VP Sara ay si Senator Robin Padilla. Siyempre, si Senator Bong Go at saka si Senator Bato ay sigurado na ring mariri-elect. Tatlo lamang po yung siguradong senador na kakampi po ni VP Sara upang sa ganon ay hindi po siya makonvict sa Senado, kailangan magkaroon ng at least 9 na senador. Pero 6 lang kasi yung PDP Laban na kandidato ni Tatay Digong. Senator Bong Go, Senator Bato, Phillip Salvador, Attorney Jimmy Bondoc, Attorney JV Hinlo, at Attorney Raul Lambino. Po, nag-adapt kami ng tatlo na additional candidates for senator. Una dyan, si Congressman Rodante Marcoleta. Pangalawa, si Pastor Apollo Quiboloy. Pangatlo, si Attorney Vic Rodriguez. So naging Lucky Nine, Magic Nine. Pero sabi ni Tatay Digong, noong March 9 doon sa Hong Kong, gawin nating 10 para maging Duterte 10. Kaya pumasok po si Dr. Marites Mata. 10 lang po kaming kandidato ng PDP Laban at nandiyan na si Senator Robin Padilla. Kung itong 10 ito ng kandidato ng PDP Laban ay mananalo bilang senador dahil po sa tulong po ninyo dito sa El Salvador, dito sa Misamis Oriental at sa buong Mindanao, 11 senador ang siguradong susuporta para kay VP Inday Sara. Hindi po siya matatanggal na Vice Presidente ng Pilipinas.
Yan ang pinakamahalagang isipin po ninyo, kayo pong mga minamahal naming mga taga Mindanao. Nasa sa inyo na po ang Vice Presidente. Nagkaroon na po kayo ng presidente kay Tatay Digong from 2016 to 2022. Tapos nagkaroon na kayo ngayon ng Vice Presidente ng Mindanao. Pero gusto nilang tanggalin, alisin sa pwesto. Pag nagtagumpay po silang matanggal si VP Sara, mawawalan po kayo ng Vice Presidente sa Mindanao. Gusto niyo bang mawala ang Vice Presidente ng Mindanao? Gusto niyo bang mawala? Gusto niyo bang mawala? Dinig na po nila yon sa Malacanang. Dahil sa amin sa Luzon, ayaw naming mawala si VP Sara bilang pangalawang Pangulo. Dahil alam natin na pag nagpatuloy si VP Sara bilang pangalawang Pangulo, sigurado na siya ang susunod na Pangulo ng Pilipinas at magpapatuloy yung inumpisahan ni Tatay Digong para sa pagbabago ng buong bansang Pilipinas. Yan po ang dahilan kung bakit ito pong inyong kaibigang si Atty. Lambino ay naririto, humaharap po sa inyo. Siguro nakikita ko, nasa mga 3 hanggang 5,000 po yung tao ngayon dito. Pero ang nanonood po sa live ngayon, sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, umaabot na po ng halos 300,000 tao ang nanonood. International audience po ay nanonood po ngayon dito sa ginaganap nating rally dito sa El Salvador. At tulad po ng mga naunang nagsalita, nabanggit na po nila yung mga pwede nating gawin. Mga programa tungkol sa agrikultura, edukasyon, infrastruktura, investment, overseas Filipino workers, kalusugan, at iba pa. Hindi ko na po uulitin po yon. Kanina nung nagsalita po si Mayor Macmac, napakinggan ko yung kanyang mga sinasabi kahit na po hindi ko po masyadong makapagsalita ng Bisaya, naiintindihan ko po. Ang tingin ko po sa kanya ay parang yung anak ko na kasalukuyang Vice Governor ng Pangasinan. Mag-umpisa po yung anak ko ay 36 years old, 36 years old din si Mayor Macmac. Ganun na ganun. Sabi ko, itong batang ito, ang kanyang mga sinasabi ay pang-presidente ng Pilipinas.
Pwede po nating alagaan si Mayor Macmac. Yung kanyang sinasabi at yung mga binibitawan po niyang salita,